Ah! Ika! Nagbago eh!
Go!
Talaga? Paano magaling?
Pwede po pa-share.
Magaling ako. Hindi, sobrang.
Ano may ginawa sa'yo?
Hindi, kuya, sobrang galing.
Tangina, baka inaano mo lang ako mamaya biglang ano.
Hindi. Sobrang galing, promise.
Hindi nga, paano ginawa sa'yo?
Basta magaling. Ayokong magsalita.
Teka.
Para ma-experience mo rin.
Kami lang ba dalawa sa kwarto?
Oh, tatlo kayo, siyempre.
Eh, kasi na ano yung instinct ko pag magaling eh. <laughs> Yung instinct ko parang, hi! <laughs> Hindi totoo. Ayan. Tara po, let's go, sir.
Sige, sige.
Ayan, tignan natin dito. Thank you, sir. Ah. Oh, Diyos ko. Ay, kamay. Kayo po yung nagpapatunog, sir? Ay, grabe. Ang bigat ng ano ni sir, ang kamay.
Lamig pa nga lamig.
Opo. May mga lamig po ba, sir?
Sa pulagad ang lamig.
Sigurado.
Okay, pilay, no? Grabe, ang bigat ng ano ni sir.
Yan, balik po ulit kami dito kila Sir. Si Sir Jovan naman po ang magpapahilot.
Ay, hello po. Grabe.
<clears throat>
Ayan, ito po inigaan niya. Ayan.
Sana makita rin namin si Ma'am Annalyn.
Ay, andyan, andyan. Analeng! Analeng! Tawag ka ni Mami.
Sana magpahilot din si Ma'am Annalyn.
Analeng, magpahilot ka rin daw.
Meron ako pa!
Ah, meron daw siya.
Pa-picture na lang mamaya.
Ah, picture na lang daw.
<laughs>
Papa-shoutout ka nung kwan.
Pwede kayo mo puro Mami para hindi kayo nahihirapan.
Hindi siya okay lang po, sanay na po.
Hindi po, para hindi rin po kayo nahihirapan.
<laughs>
Ako po kasi nahihirapan sa inyo, Mami. Ayan, ako ano pong gagawin ni sir.
Mas maganda kasi mas malapit. <laughs>
Opo. Pwede niyo po isum yan pag ganun po.
Oo nga.
Ah! Ano? Parang tanggal yung puso.
Sarap pa.
Pakinggan mo, tingnan mo ako kung paano yung... Kaki, ang galing niya. Kuya, isa lang, isang try lang. Sige, try mo lang.
Bawal nga sa akin.
Hindi nga pwede yan.
Hindi.
Kahit meron po ba pwede.
Mm.
I-ano lang, patry mo lang, tingnan mo. Tingnan mo lang kung paano mag-massage.
Ayan na po si Ma'am Annalyn.
Ooh!
<laughs>
Sarap na!
Ang sarap parang, labas ka muna, ako muna.
<laughs>
Agaw eksena, no?
Agaw eksena ka, oh.
Ang sarap.
Oh. Ayun, oh. Ang sarap.
Doon ka muna.
Ha?
Ako muna.
Oh.
<laughs>
Ah, di ba? Ang sarap, no?
Tanggalin natin to.
Ah, mamaya ka na, next ka na muna.
Mamaya na, wait lang. Patry lang ako. Wait lang.
Next ka na nga para mas habang pinapanood mo ako.
Wait lang. Antay ka.
Andyan na eh.
Ah! Ah!
Oh.
Ang sarap. Ang sarap. Maya, maya, maya ka na.
Oh, sarap na, sarap na.
Ang sarap.
Ay.
Paano pa po?
Ganyan lang.
Ay, ano kaya yan? Ah, nagpapatunog si Sir.
Ah.
Oh.
Diyos ko. Parang ang dating ikaw na yung nauna. Ano ba to? Siya na yung nagpamassage, hindi na ako.
Ah!
Tawag dito, siya na nagpamassage, hindi na ako.
Ubos! Ako muna! <laughs> Wait lang ah.
Go!
Ah.
Ayan.
Sarap mag... Uy!
Hindi ba?
Nga eh.
Dami.
Ang dami tumutunog.
Oo.
<laughs>
Grabe yung mga mga Diba?
Okay na po. Thank
Hindi pa tapos.
Ayan na, all in mo na.
Anong gawin ko? Ulo?
Oo.
Ulo?
Lahat.
Relax ka lang, ma'am. Tatangkad ka niyan.
Relax.
Ay, putang ina.
Ah!
<laughs>
<laughs> Shit, kinalapag.
Natulala. <laughs>
<laughs> Ah, na yan. Grabe, ang sarap ng massage ni sir. Talaga pong ayan po talaga yung ano niya. Kaya di kayo lagi, mami, minamassage niya kayo.
Siyempre.
Diyos ko. Ilan po yung anak niyo?
Tatlo.
Naku, tatlo. Magaling magmasahe si sir. <laughs> Magaling pala magmasahe, nakatatlo. <laughs> Ayan. Ay, puta ko! Ah! Ang sarap. Tangina. Diyos ko. <laughs> Lumalagotok. Ah! Grabe. Nakakapag-ginawa pala yung ganun, sir, no?
Oo, sir, grabe.
Mabigat yung kamay mo, sir, no?
Ito.
Kaya niya lahat.
Ay! Ah! Pati yun, tumutunog, no? <laughs> Pati yun, sir, tumutunog. Ah! Ay, parang hard. Paano pala? Uy! Ba't tumutunog yun, sir?
<laughs> First time wala.
Ah. Ah. Solid, no?
Relax.
Pa-shout out daw po Kuya Jovan from Isabel Leyte. Rodeline Paglaluyan Matigas.
Ah! Ah! Gagi, sarap. Ah.
Yan po, busy. Ini-enjoy po ang hilot.
Ah. Grabe. Hilot talaga yung madam.
Cairo.
Ah, ano po tawag dyan?
Cairo.
Cairo.
Chiropractic.
Tama na, sir.
Chiropractic. Diyos ko. Paano po gagawin, sir? Di ba pwede pa ganito na lang ako, sir, para kita kayo doon ako nakikita?
Mamaya po.
Sige po.
Ayan, kita naman.
JJ Caliboso Gamiao, pa-shout out daw.
Any last word, sir?
Ah, ba kayo po. <laughs>
Masarap nito, sir.
Ayan.
Okay, relax lang. Relax lang.
Oh, Diyos ko po.
Yeah.
<laughs> Diyos ko. Ano gagawin dyan, sir?
Relax lang, sir.
Sabihin mo muna kaya sa akin, sir.
Ah. Lalagutukin ko lang likod mo, sir. Okay, relax.
Ah! Diyos ko po. <laughs> Pero okay, ang sarap din. Alam niyo, guys. Aha.
Ano? Ano sabi mo?
Ika! Nagbago eh! Pero ang sarap.
Oh, tayo ka, sir.
Diyos ko. Ay, meron pa po ba?
Meron pa, last.
Kala ko tapos na, sir.
Last na po,
Ako, Diyos ko po, paano na naman to?
Pang-stretch lang.
Ano po gagawin?
Hindi ka.
Diyos ko. Ah! Aray, Diyos ko. Ano palang masahe to? Kala... Ah!
<laughs> Ang dami.
Kumanta rin ba si Dindo?
Oo.
Diyos ko.
<laughs> Nawala nga yung lagnat niya. Pati yung hilo-hilo niya.
Sige po, wait lang ah.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.